Thank <laughs> you. yun magandang gabi mga ka explore nandito na naman ako doop -do explorer po uh, ngayong gabi na ito ay punta tayo ulit sa bundok no? uh, akyat muli, uh, muli tayo upang uh, ibalita natin sa ating kaibigang Eva no, na uh, napaka po ng uh, ginawa niyang pagbasbas sa amin ni Sarge at ni sa tulong na rin ni kaibigang Ibatan dahil yung uh, aswang no Dalawang aswang po yung nahuli ko Dalawang aswang po yun ah, Nahuli ko ng walang kahirap-hirap no? ah, Gaya ng ah, ginagawa natin dati ah, Nahuli nahuli natin ng ah, Napakadali So yun mga ka-explore ah, Nag-ano nag kasi yung mga aswang ngayon Nag-upgrade ah, nag Kaya yung Yung ginagawa natin dati Hindi na natin nagagawa dahil ma Uh, mas lalong anong uh, pa sila lumakas kaya yung dati natin ginagamit no e, uh, hindi na masyadong epektibo kaya dahil dahil nag-upgrade talaga yung aswang uh, nagpalakas sila at ngayon uh, -basan tayo ng kaibigang iba at ni sa tulong ni kaibigang iwatan so nag, medyo nag-upgrade din tayo ayun at nahuli natin yung dalawang aswang ng walang kahirap-hirap So, yun mga ka-explore, uh, update lang po sa dalawang aswang na nahuli natin. Uh, pag, uh, sana maintindihan nyo, pagpasensya nyo na po. Hindi po ako gagawa, uh, hindi na po ako gagawa ng video na update po sa kanila kung anong, kasi iniwasan natin yung <coughs> baka ma-issue na naman tayo na itong content natin ay uh, ano natin, parang pinagkapirahan -ka uh, kasi may, ano, marami na namang mag na ano, tutulong mag, ano, padala ng pera yun yung uh, iniwasan natin kaya ang ayon ko lang sa inyo uh, yung pinakatulong nyo po ay ang manonood uh, panonood lang po sa video ko uh, yung mga ano dalawang aso ngayon wag kayong mag-alala doon ako na pong bahala doon so yun lang mga, mga kaibox kaya hindi tayo nag uh, upload talaga ng update uh, yun po yung iniwasan ko na. baka ma, ano na naman tayo mabahiran tayo ng uh, hindi magandang ano diyan uh, may ano na naman na uh, pinagkapirahan yung content eh, yeah, hindi pa manood lang po kayo hanggang doon lang po so yun mga ka-explore ah uh, yun mag-explore tayo ngayon at uh, maraming maraming salamat sa lahat ng uh, mga bagong uh, tagapanood uh, maraming salamat po sa inyo at welcome po kayo dito sa channel ko at uh, lalong lalo na at nagpapasalamat ako sa mga uh, viewers So dati no na hanggang ngayon ay nanatili pa rin. Maraming maraming salamat sa inyo sa <coughs> uh, pagsuporta niyo po. So yun mga ka-explore. So samahan niyo ako na mag-explore ngayong gabi. So tara. Yan. Yung mga ka-explore. Uh, Pagpasensyahan nyo na kung medyo malabo itong uh, gamit nating camera ngayon kasi yung cellphone ko wala na talaga. Uh, ano na siya, expire na. Hindi na siya pwedeng i-vlog kasi full storage na. Kaya cellphone asawa ko yung ginagamit ko ngayon. Pagpasensyahan nyo na lang po yung quality ng video pero uh, patuloy pa rin tayo dito. Yung mga mara explore na. <coughs> Kaya't ulit tayo ng bundok. yung mga ka-explore na uh, sinisipa talaga nating mabuti yung bawat uh, pwedeng uh, kasi nag-iingat tayo baka bigla tayong sugurin mo no, nang hindi tayo nakahanda yung hindi natin sila nakikita lalo na sa mga likuran kailangan ano tayo oh, nawal lagi yung ka-explore na ayan mga ka-explore may aswang na naman Kim, ipakita ka aswang baka ikaw yung pangatlong aswang na mahuhuli ko oh, oh. Yee, pakita ka, lumabas ka. Masuk dekat suang. Oh. Putik. Dah lah lah, dah. Nampak isirnya seberang lapuk mang aswang. Hoi. Hoi. Pakita okay, ka swab. Ang mga ka-explore sobrang lapit na talaga ng aswan. Ah! Oh. Okay, pakita ka. Mga ka Patayin na lang natin itong flashlight na maliit. Yan o, nag na. Ito na lang isa yung gagamitin natin. Ito. So, pagpasensyahan nyo na kung pagtapat ng kamera, hindi ma magkatugma yung yung flashlight at kamera kasi hawak ko kasi sa kamay na hindi siya naka-install dito sa uh, stick ko. Kaya pasensya nyo na pero yan kailangan alert ko maging alerto dito. Okay. Oh, wow. uh, okay. Kita kak suam. Oh. Ye okay, bagi kita kah. Oh. ka-explore no? Uh, uy, lala, lala. Uh, Mukhang nakaramdam yung aswang no na uh, hindi niya tayo kaya. Uh. Kasi ayaw niya talagang magpakita. Kasi pag uh, lumapit yan sa atin at nagpakita yan, tapos yung aswang na yan sobrang tindi talaga ni kaibigang iba at ni kaibigang ibatan ano kasi yung ano nila eh yung basbas -bas nila mas up mas mas upgrade talaga isa sa dati oh, oh my... Ako na nga maghanap sa iyo. Ayaw magpakita. Eh, pakita ka. Saan ka? Oh. Wak bitaw. Ngi pakita ka. Oh. Hi. Pakita ka. Pakita ka wak. Oh. Ni eh, amang ka, amang ka dapat. Ni eh, pakita ka. Kita kawak! wak. Okay. Ngie. Oh, mo ka? So, yung mga explore na. Yung aswang ayaw magpakita talaga. Kasi pag nagpapakita yan, makasiya yung pangatlo. Kita kawak. Oh. Sige. Okay. Pakita ka. Kahit nandito tayo sa tubig. Hindi ka uubra talaga. Alam kong malakas ka kapag nasa tubig pero ka, pero hindi talaga uubra. Sige, okay. pakita ka. Pakita kawak Pakita ka, Wak. Basta ka. Saan ka? Saan ka magtago? Alam ko, nandito ka lang sa paligid. O oh, sige. Huwag kang mahiyang magpakita, wak. Okay, sige, pakita ka. O, oh. Sige. Sige. Takot kayata yata eh. Uy, ka. Wala, wala, ka pala. Kami dami pong alingatong dito. 嗯。Mm. Hmm Yan, naalala niyo pa itong kahoy na itong mga ka-explore? Yan, <coughs> Yan mga ka -explorer. Uh, yung mga ka-explore na Yan Kung sino yung nakakaalala? Ah, uh, dito yun Nag-explore na kami dito, dito dila size uh, Dito si size na sinaniban uh, So, yung mga ka-explore. Dito tayo mag-aantay. Baka magpapakita si Ikan talang Kasi, ano natin. Uh, ibalita natin sa kanya kung ano uh, anong nangyari sa sagupaan natin sa aswang. Tagumpay at uh, din tayo sa kanya. Hindi mo mga-explore. Lista na lang natin tong silpo natin. Paki-alight naman. Ah, anak ako ng pwesto. Dito na lang siguro mga ka-explore. Diyan. pa-explore dito tayo mag-aantay na. Ngayon papakita yung kabilya natin. Kabigang iba. Ngayon maka-explore. Ah. Uh, yun, mukhang matatagalan tayo dito. Na. So, yun, mag antay, -antay tayo dito maka-explore. Ano, ano bang oras. Tingnan natin sa cellphone. Ayan mga ka-explore, uh, inilagay natin yung flashlight natin dito para maliwanag talaga, para mas makita talaga. No, so, Antay-antay lang tayo dito kung magpapakita si kay Wigang Eva, kung hindi siya busy. So mga ka-explore, tara, tutunan natin yung camera kung naka-play ba. Sige, okay mga ka-explore. Kaibigan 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 iba Kaibigan iba iba Kaibigan iba Hindi na patay dito pero ano ano uh, ganyan naman talaga si kayo uh, tayo 'yung mag-a-adjust. <clears throat> Yan. game mga ka-explore, no. Uh, Walang wala pa talaga sa. kaya diyan iba. oo, kasi kung po sa inyo sa patubig niyo po uh, tagni ka po ko sa patulabang, sa atubang, kung sa atubang po at, uh, yun yung kung ito ako. ah, kung, karami, karami talaga naman yung uh, kung kung saan

Pagkakaroon na po kayo sa ibig ng mga bata. Nag-aaral. ganun pa rin po. Dito, dito, dito. Uh, hindi po. ako atara sa At ko lahat ng mga natatakot. diko, ah, diko, po diko, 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 na diko, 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 Hindi na pala magtatagal ko yung mga ka-explore uh, umalis na yung kaibigan natin kasi uh, may importante din siyang gagawin ayun, uh, nasabi natin yung ano sa kanya no? nagpapasalamat tayo at uh, tungkol sa sinasabi niya ay meron pa tayong maraming makakalaban no, sa hinaharap uh, kasi marami pa lalo na yung mga aswang at uh, mga masasamang elemento no? yung, uh, lahat naman sila masama pero hindi kagaya nila uh, kay Ibigang Eva at ni okay ibang ibata na kahit masama sila ah uh, ah uh, pinipigilan nila yung sarili nila na makagawa ng masama at sa halip ay sila ay uh, tumulong so, di kagaya ng ibang uh, hanggang ngayon pagiging masama pa rin yung priority nila oh so, yun yung ano hinahin natin ah <coughs> uh, natin yung pagiging masama so yun mga ka-explore uh, wala na yung kaibigan natin malis na kaya hanggang dito na lang tong ano natin abangan abangan nyo po yung mga exploration natin na gagawin dahil sabi ni kaibigan iba marami pa tayo encounter kaya yun marami marami salamat po uh, hanggang dito na lang po to ah, uh, uuwi na po ako yan magpapakita yung aswang siguro kung ma-encounter natin, ma encounter natin baka hindi ko na may video kasi nga no yung uh, limitado lang po yung storage ng uh, cellphone na ginagamit natin kasi wala na talaga yung cellphone ko full storage na so yun mga ka-explore uh, abangan nyo po no, mga susunod natin exploration tara